Puntahan natin si Lightning McQueen, ha? Nasa third floor ako ngayon.
Wait lang.
Baba tayo. Kasama po natin si Lightning McQueen. Hihinto ako dun sa red na gate, ha?
Matagal na kaming suki ng J G Superstore at heto may dumating na naman, Boya Omic-D malabotones na microphone. Sakto kasi alam nyo ba, nasama sa laundry yung aming Rode Wireless Go, yung dating vlogging microphone namin. Nagulat pa ako kasi hindi nasira kagad. Mga ilang months pa bago bumigay yung isang mic lang naman. Dual yun, so magagamit pa kung tutuusin. Sa J G Superstore din namin nabili yung Rode na yun. Nasa may seventeen thousand nine hundred pesos. Pero itong isang to, itong Boya na to, three thousand nine hundred lang. At spoiler alert, in my honest opinion, mas ora mismo, mas automatic ang paggamit. Ito siya, oh. Diyan mo na din sa case i-charge. Parang botones lang, tapos clip on. Wala ka na ring bibilhin na ibang accessories, nandito na lahat, pati filter.
Isa, tapos. Mukha na siyang Don King. Hello!
Yan ang laman ng kahon. Pwede sa computer, iPhone, Android, aabot ng fifty meters. Testingin natin.
Oh! Sound check! Okay na, testingin nga natin. Bibigay ko tong isa kay Sharlene, ha?
Sound check.
Oh, ito sasabit ko.
Ay, ayoko sabihin yung pang sound check ko.
Oh, nagmamadali na yan eh.
<laughs>
<laughs> Kasi, kasi may nararamdaman na siyang tawag ng kalikasan. Pero mabilis lang. Malayo na to kung naka-phone tayo. Rush hour pa ngayon.
Oo.
Baka hindi nyo na ako narinig. Pupunta ako doon. Look at my bamboo. Okay.
Bamboo tour.
Bamboo, silver buttonwood, bougainvillea, pink Caroline, Nescafe. Saka itong halaman ko, may apat na paa. Kita ba si Rusty? Ngayon, ngayon, continue mo lang rolling ha.
Ba't wala mic si Rusty? Yeah.
Magsasalita ako. Huh, kumusta ka dyan? Nakalimutan natin ipakita yung receiver. Mamaya na lang. Hello? Nakikita ko sa baba si Cars. Si Lightning McQueen. Puntahan natin si Lightning McQueen, ha? Nasa third floor ako ngayon.
Wait lang.
Baba tayo. Kasama po natin si Lightning McQueen. Hihinto ako dun sa red na gate, ha? Salta ka! Salta ka!
Naglalakad. Oo, sige.
Hello? I'm testing my microphone. Hello?
Hello.
Sound check, sound check.
Bibili na po siya sa tindahan. Wala naman dalang pera.
Abot, testing ko po yung microphone ko kung aabot pa sa bahay namin. Balik na ako dahil si Sharlene ay nagreklamo na yan. Tinatawag na daw siya ng kalikasan.
<laughs> Rusty, tahol. May pumasok sa gate, Rusty. <laughs> Rusty!
Okay, uh, phone audio muna tayo. Ito yung dalawang mic at ito ang kanyang receiver. Siyempre, para makausap ng mic ang phone mo. Pang iPhone po ito, may lightning, meron silang U S B C. Ito ay iPhone thirteen. Hmm. Okay.
At pagkasaksak mo, wala ka nang gagawin kundi i-on na lang yung mic. Plug, super plug and play. Wala ka nang isa-set up.
Mapapansin mo ang ibang vloggers na may ganito, di ba? Yung iba naman, may ganito. Pag mahangin, makakatulong to para malinis pa rin at hindi, <laughs> hindi tunog ganun.
Boya, boya, boya no. I know you got the pills.
Pagkakanta ka, gamitan mo nito, I suggest. Pero for vlogging, ganyan ka lang. Oh. I am genuinely impressed. Bilib ako. I'm happy. I'm a happy man. I'm a happy Juan. At bilang isang audio guy, maganda na yung mga microphones ngayon eh. Alam mo, nagla- naglalabanan na lang sila sa convenience ng paggamit. Ito, ito, nakita nyo naman. Sinaksak lang, boom, shakala, game ka na. I'm happy today sa aming natanggap. Happy sa J G. Sulit sa J G! Hanapin nyo lang sa J G Superstore. I, I highly recommend. Sinasabi ko sa inyo. Para sa presyo lalo. And uh, by the way, kaya naman kami galak na galak. Dahil bago pa namin makausap si J G, eh, talagang doon na kami bumibili ni Sharlene pag may kailangan. Kasi, halimbawa, pag nakita namin sa Lazada, oh, si J G pala to. Tinatawagan na lang namin, tapos nadi-deliver same day. Malapit lang din sa amin, Quezon City. Meron din silang social media, napakadaling tandaan, at J G Superstore. Bye-bye! I love you. I love you.